Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod ay si Freddy uh, in YouTube channel at Filipino sa America vlog YouTube channel. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please uh, press the red button below so you could subscribe to my channel, and it's all free. Now, uh, if you if you if you like this video, give me a big likes, please, okay? And make some comment, whether in English or in Filipino, okay? And at the same time, if you could uh, uh, make, uh, you could uh, share this video to your friends and benefactors uh, within the family circle that you got right now, wherever you are, whether you are in the Philippines or somewhere else around the world or worldwide, uh, please share this video, uh, share this video to your community or in the Philippines, your barangay. Okay. Ang ating topic po, ang ating content for today is ang medyo uh, mara, um, itong malaking uh, malaking kamalian na ginagawa ng mga uh, iba-ibang sekta ng reliyon, uh, mostly dyan sa Pilipinas na nag-uumpisa dyan sa Pilipinas. Ang tinatawag nilang Kingdom of Jesus Christ by Pastor Apollo C. Quiboloy na ngayon ay wanted list at nasa Interpol. Ha? Nasa Interpol na siya at anytime pwede siyang dakpin dyan sa Pilipinas kung nandiyan pa siya sa Pilipinas, at kung nasa ibang mundo, ay ibang mundo, sa ibang panig ng mundo ay pwede rin po siyang dakpin. Okay? Through the International Police or Interpol or through the extradition treaty with the United States. Kasi dito po siya nagkasala sa Amerika at meron din siyang ginawang kasalanan dyan sa Pilipinas. Ngayon, mapapansin nyo, ang kanilang mga miyembro o ang kanyang miyembro dyan sa Pilipinas ay puro kabataan. Ito ah, according to a two thousand twenty-three proof, okay, hindi ako, ah, members of the Kingdom of Jesus Christ or K J C Church led by Pastor Apollo Carreon Quiboloy are mostly minors. Nakakita na po ba kayong membro ni Apollo Quiboloy na may edad na? O kasi tulad ko, Wala, no? Lahat sila ay puro kabataan. Paano na ang kanilang pag-aaral? Paano na ang kanilang kinabukasan? Ha? Ha? At kaya ang kanyang mga kaso ay rape. Rape to minor, abuse to minor, child abuse. Ha? Yan o ang kanyang mga kasalanan. Ngayon, dyan sa Pilipinas, ang kanyang ang mga ang charges sa kanya ay coercion. Through, ito ay di, dinidinig ng ating uh, magiting na Senador uh, uh, Hontiveros. Okay? Hontiveros, uh, sabi niya, claim, remember, claim that Quiboloy coerces members to perform exploitive acts such as begging in the street. Yung nakikita niyong nasa umakyat sa bus, umakyat sa kung saan lugar na merong mga supot o whatever, and soliciting money from strangers. Sila po yun. Yun po ang Church of uh, Kingdom of Jesus Christ. Nung ako po ay nandyan sa Pilipinas, uh, matagal na po ito eh, ito si Apollo Quiboloy. Uh, ang, I think uh, the church was only established in nineteen eighty-five. And I was then uh, uh, working at P L D T at yan ay sumasakay pa ako ng bus nung araw, no? Sumasakay ako ng bus, jeep, at yan ay umaakyat sa bus. Ha? O charity, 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 yan ang sasabi nila. Okay? Okay. Ito pa, ang, ang pangalawang kaso niya, no? Na hindi naman actually ang ginagawa ni ni chair, ni Chairman Senator uh, Risa Hontiveros ay hindi ay pinaparatang nila na ito daw ay korte. No. It is an aid to uh, legislation. Kasi dumadami na itong mga klase na reliyon eh. Dumadami na. Eh hindi na nga nag-aaral eh. Lalo na itong mga kabataang ito. At yun ang mga matatanda ay hindi na sila nagtatrabaho. Lahat na lang puro sa simbahan. Wala po sa Biblia yan. Sa Biblia, kailangan magtrabaho ka from, from Monday to Saturday. Ah? Or once in a, once in a week, tsaka mo lang ibibigay ang iyong araw sa Panginoon. Kasi kung sino, kung ganyan-ganyan ang gagawin ng lahat ng reliyon na kailangan magbasa ka ng Biblia araw-araw, paano na ang iyong kinabukasan? Ah, sino na magiging doktor?
Ha? Sino na magiging magsasaka? Eh lahat yan. Pag pagod ka na, paano ka pa makapagbabasa ng Biblia? Kaya nga meron tayong mga, may mga pare, may mga pastor, may mga ministro. Sila ay nag-aaral ng, ng Biblia o Word of God in a, in a school, theological school. Ganyan po. Hindi po kita nagbasa ka ng Biblia, pang, pang ikaw ay maging, uh, magbabasa ka ng Biblia, pwede ka na magturo. Pwede ka na mag-share kung what, ano, ano ang nabasa mo. Eh, paano kung mali ang interpretasyon mo? Akala mo, pagkat binasa mo directly, yun ang meaning nun. Hindi po ganun. Hindi po ganun kadali. Mas mahirap ang, ang mag-aral ng Biblia kaysa sa maging doktor. Mahirap ang maging Biblia, ang mag-aral ng Biblia kaysa maging abogado. O even maging scientist. Kasi yan ay, yan ay salita ng Diyos. O kung minamata mo lang ang, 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 ang Biblia, nagkakamali po kayo. Okay? Paano na? Isipin nyo, nagkasakit ka. Lahat ng tao dyan sa Pilipinas, nagbabasa ng Biblia araw-araw. Hindi na sila nagtatrabaho. Hindi na sila nag-aaral. At nagkasakit ka. Ano yan? Kayo lahat mamamatay. Hindi sinabi ng Diyos yan. Nasa Biblia, ang, ang isang parte ng Biblia o verse ng Biblia, ang Diyos o si Jesu Kristo ay tinuruan ng kanyang mga apostoles upang mangisda. Hindi umasa sa kanyang mga uh, pagmimilagro. Kailangan silang magtrabaho. Dapat ba ba? Tama ba ako? Ilagay nyo sa, sa comment. Ito pa ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Sexual and physical abuse. Ito po ay mga kaso na talaga hindi lang dyan sa Pilipinas kundi dito sa Amerika. At siya ay nasa red list na ng Interpol. At uh, extradition, pwede nang i, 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 ano yan, uh, i-forward, i-forward sa Department of Justice under uh, under Secretary Remulla, Boying Remulla. Nag-aantay na lang po sila. At ito ay kanilang i-serve yung warrant of arrest. Kung siya ay tumakas at yung kanyang pinuntahan, may Interpol po doon at siya ay pwedeng dakpin. Ha? Pwedeng dakpin ng mga immigration agent katulad dito sa Pilipinas. At ngayon, meron nung uh, immigration agent na dinak- dinakip dyan sa Pilipinas. Mga Chinese, uh, Chinese national.
Kasi nasa red list ng Interpol. Wala na nga ano yan eh. Wala nang tawag na extradition. I don't think na meron extradition. Interpol na ang, ang gumana. Sexual and physical abuse. In two thousand twenty-one, yan ha, prosecutors indicted Quiboloy and other members. Hindi lang ngayon, nung pang araw, maraming kaso yan. Members of his church for, uh, for child sex trafficking. Prosecutors allegedly that they sexually and physically abused minors as young as twelve. Wow. Forcing children into having sex with him through so-called right duties. The word is right duties. Or else face external damnation. Naku! Yung bang tinatawag na, uh, yung bang ikaw ay may kasalanan. Ako ay appointed son of God. Dapat i-, i-, dapat ipagkaloob mo ang iyong sarili sa akin. At mapap-, napapansin nyo, dito sa rally na ginagawa niya, lahat ay mga kabataan. Mga bata pa, mga fifteen, sixteen, hanggang twenty-one. Nakikita ko dito. Ha? Tingnan nyo sa inyong mga video at mamaya papakita ko, sandali lang, baka makopyright ako. Ito ay uh, through A B S C B N News. Hindi ito tulad ni Maharlika na kanyang ginagawa ay puro mga fake news. At ang akin po ay nanggagaling sa mga uh, lisensyado na mga journalist at mga istasyon ng radyo and television and newspaper. Okay? External damnation and more physical abuses. Yan. Ganyan ho si Pastor Apollo C. Quiboloy. Dapat hindi na tawagin pastor ito eh. Kademonyo na to eh. Okay? Labor trafficking. The F B I, naku, matindi ito. F B I wants Quiboloy for its allegedly participation in a labor trafficking scheme that brought church member to the United States. Naku. Via fraudulently obtained visa and forced the members to solicit donation. Bawal ho yan dito. Bawal ho yan dito sa Amerika. So, marami yung kasalanan to si Apollo Quiboloy. In, at, at itong mga kabataan ito, ang mga kabataan na masasabi kong mga kabataan, ay all dressed in white. Mga t-shirt to. Eh, magkano ba ang t-shirt yan sa Pilipinas? Who are financing it? The church. The church.
Ha? Ginawang business ang, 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 ang simbahan. Ginawang business, soliciting, bawal yan sa simbahan. Ha? Sa labas. Siguro sa loob pwede pa. Pero sa labas na to eh. Oh, soliciting. So business, dahil business sila, nakabili si Apollo Quiboloy ng uh, helicopter or chopper and at the same time an airplane for his uh, any business trip. At ito pa, ha? In-appoint niya si dating presidente uh, Digong Duterte as his administrator for his uh, property. Kasi ganyan no dito sa Amerika. Right now, ang kanyang properties dito sa Amerika are all frozen. Kaya ang balita ko, dyan sa, dyan sa balita ko ha, hindi pa kumpirmado to. May naki, nabasa ko na taga dyan sa Florida, ang church nila ay sarado. Kasi frozen eh. Frozen ang kanilang, ang kanyang property uh, worldwide. Ah, sa, in, in the United States. At susunod na ang Philippines. Pwede at ginawa na na yan dyan sa Pilipinas. Pina-frozen din nila ang mga properties. Kaya kinuha niya. Tignan mo ang iniisip ni, ni, ano, no, ni Pastor Quiboloy. In-appoint niya si Digong Duterte as administrator ah, ng kanyang mga properties. Ah, kasi anytime pwede siyang dakpin dyan sa Pilipinas. At ginagawa niya ang kanyang miyembro na ganito. Ito mga miyembro nito, pero mo for how many days sila? Six days yata silang gagawa nitong mga rally nito on a daily basis. Eh, dyan sa Pilipinas, hindi ka lang magtrabaho ng isang araw. Paano ka na mabubuhay? Di ba? Tama ba ako o mali? Isang araw ka lang hindi magtrabaho, mabubuhay ka ba? Paano itong mga kabataan ito? Okay? Ang, ang dami nila. Mga about mga, siguro mga, I could say it's about one thousand. Paano yung mga pamilya nila? Sila inaasahan na bubuhay sa pamilya nila. Ano na ngayon? Ito, pag in-interview ko to, hindi makakasagot sa akin to eh. Huh? Hindi makakasagot. Samantalang ko sila ay magtatrabaho. Kikita ang pamilya niya. Kikita sila, matutulungan nila ang pamilya nila. Obserbahan niyo sila. Ang lahat ba ng member ng Kingdom of Jesus Christ ay supisyente ang kinikita ng buong pamilya nila?
Ha? Diyan sa Pilipinas, napansin ko, ang padre de pamilya lang ang nagtatrabaho. Dito sa Amerika, lahat nagtatrabaho. Okay? Kailangan kasi ganyan eh. Dito sa Amerika, lahat ay nag-aaral. At kung di ka man nag-aaral, merong continuing study dito. Ang mga nagkaroon sila dito ng City College. And in the City College, you could take up some courses which uh, you could uh, uh, count on after graduation or after finishing a certain certificate uh, uh, courses. At ang gobyerno ang tutulong sa iyo. Diyan sa Pilipinas, walang ganyan. Just imagine, ha? Ang ating presidente, Bongbong Marcos Junior ay travel and travel to, uh, to make the country grow. Ngayon, ang ating level ng of uh, stage ng economy natin dyan sa Pilipinas, we belong to lower level, uh, lower stage of middle income country. Ang ating uh, presidente, Bongbong Marcos Junior, ay ang kanyang vision for the for the Philippines is to reach upper middle income country. And I just read that by two thousand twenty-eight, upon finishing the, the target or goal of the president is to even uh, overpower or beat Thailand uh, in his capacity as an upper middle income country. Right now, President Joe Biden has sent his trade delegation there in the Philippines by Monday. This Monday, nag-uumpisa na ngayon ang uh, formal talks of this uh, group of businessmen that is coming here from the, here in the United States, there in the Philippines. Magkakaroon na sila ng, uh, ng agreement or discussion or whatever uh, uh, investment that will benefit both countries. Ngayon, pag nabuksan na yan, o nag-umpisa na yan, magre-recruit na sila ng, ng, ano, ng workers. Eh, alam naman yung mga Amerikano, tsaka hindi lang. Ang number one dyan ay call center. Itong mga estudyante ng Kingdom of Jesus Christ, ha? Sa palagay nyo, makakapasa sa interview sa mga call center as call center agent.
Marami ako dito sa aking, uh, aking blog. Hindi sila makapagsalita, hindi sila makasulat ng English. At yan ay sinasamantala nitong mga grupo ng mga religious organization na sinasamantala nila. Kayang-kaya nila kayong bolahin. At ibang mga politiko, sinasabi nyo na sila ay mga kurap. Kaya sila nagiging kurap. Alam nila, mahina ang mga kukote nyo. Kaya ito si, itong si V P Sara Duterte ay ayaw na ayaw na ang international school, different international school, most especially here in the United States, like Harvard University or Oxford University, will put up a school there in the Philippines or a branch. Ang pumayag lang ho ang, ang uh, on Higher Education, Commission on Higher Education. Pumayag po. Pero ang DepEd, hindi po pumayag. Kasi ayaw nitong si V P Sara na maka pro-China na umangat ang mga kabataan dyan sa Pilipinas. Yung apo ko nga dyan eh, hirap na hirap makapag-English eh. At, at grade three, hirap na hirap. Public school teachers, pag makipag-usap sila sa akin, hirap na hirap. Eh samantala nung kayo nag-aaral, ina-idol ko sila. Ina-idol ko sila. But what happened to the Department of Education? What happened? There is something wrong with, with, uh, with the leadership under DepEd that it must be replaced. Vice President Sara Duterte, you need to file your, resign-, your resignation, tender your resignation immediately for your failure to make the standard of education, most especially to the elementary up to, uh, senior high school. You fail. You fail. We are the last country among eighty countries that we that, uh, uh, didn't perform, uh, didn't perform even an average level. What can you expect to our country with like with, with, with your kind of leadership that you got, Vice President Sara Duterte? And you use this, uh, uh, Kingdom of Jesus Christ rally or prayer rally that is full of what? Huh? Full of politics, full of accusation, without evidence, just a hearsay.
Okay? So, guys, you need to, you need to, you need to make assessment. You, I encourage you to make simple analysis, a simple evaluation, huh? So that you could, uh, make your, uh, comment here in my channel. Make some comment. After making this, uh, uh, all your studies, uh, and listening to this, to this case of Pastor Apollo Quiboloy na pinagtatanggol, uh, at ginagamit ang kabataan. Ito ay isang China propaganda tactics. Inaabuso ng, ng mga simbahan dyan sa Pilipinas, most especially yung mga born again at yung mga church na just founded earlier, nineteen eighty-five. It's too, ano ba ito? Kulelat na. Ah, what is the purpose of that? To generate income. Ito nga, mayaman na si Pastor Quiboloy. From nineteen eighty-five, yumaman ka ng ganyang kayaman. Saan mo kinuha kayamanan mo, Pastor Apollo Quiboloy? And walang tax yan. Walang tax. And the separation of the church and the state. Si Apollo Quiboloy nagkasala. Bagamat suspect pa lang siya, pero siya ay subject for litigation in the U S court as well as there in the Philippines. Bahala na sila mag- ma- manawagan kung ano, uh, mag-usap. Kung ang Pilipinas can handle the case of Pastor Quiboloy or the United States will take over. Hindi nyo pwedeng excuse ang Biblia sa paggawa ng krimen. Rape, child abuse, mabigat yan. No bail. Kaya nga, ang ginawa ng Amerika ay frozen lahat ang kanyang asset. It's all documented, guys. Hindi ito hearsay. Okay? Ito, pakin, parinig ko lang sa inyo, mga ilang, ilang ano lang, ilang minutes lang. Hindi ko pwede pakita, baka copyright eh. Ano to, A B S C B N. Ipaglaban, hustisya. Ipaglaban, hustisya. Okay? Ipaglaban what? Ipaglaban what?
Put this under your tongue to rise up whenever you want.
Okay?
Today, I will reveal something almost
Ipaglaban mo. Hustisya.
Hustisya sa gumawa ng krimen. Hustisya sa mga kabataan na naligaw ng landas. Walang miyembro sila na meron ng edad. Puro kabataan ang tinarget ni Pastor Apollo Quiboloy, kaya ang mga ang mga ranggo, ang mga kaso niya ay maraming rape sa mga kabataan. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.